Unsa ka Bang yawa da ko oy.
Hello ba, yawa.
Ay languya na yung ba?
La nagpadong sa bayan oh.
Tura oh.
Oh, sayang kayo.
Uy, nagpadul ni.
Languya ba?
Ah,
Langoy, init.
Yawa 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 yawa.
para maabot ka sa inyo yung ba.
Oh.
Padul.
Ay na.
Sa inyo din kang balay mo paingon.
Oh, oh yawa dili. Ay jay, ay jay.
Ay, bakit Jay? Ayaw, Jay.
Ang buko-buko na.
Jay,
Labakin ninyo.
Oh, oy, ay lagi.
kuha, Jay. Pero, pero ay lag ano ng tubig.
Oo, oh, oh. Yawa.
Yung sayang kay ito yung oh.
Sana nagpatunol.
Ano yate?
Yawa.
Kuan ba? Green ba yapon no?
Mm. Nahumas tubig ako noy.
Lobo ba na? Ay katura yung yung naipaingon ako yung kahoy git.
Nagpatunol man. Nagpatunol niya kay.
Ah,
Ngayon ano?
Gi taas oh.
taas man di kayo na oh.
Taas gani kayo.
Ah, ni
Uy, apilugat.
Punuan na gikan niya.
elepante man.
Bira ha.
Bilanik.
Tabangi si Kuan, Pads.
Pudge.
Uh, ah.
Tabangin si Pudge.
Shit, ah, fuck. Dira para.
Tura.
Ako kana yung abaki na yung abaki abaki.
Patay ang lubi.
Ayo, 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 ayo.
Ang na.
Gilang ako ba makaya ra na nimo eh.
Okay rin mo anak na tra. Bakan yun ako.
Do, ninaanod na kanta.
Oh, abaki.
Ano raw?
Oh, niya. Ano yung?
Langiyan ra mo guna nimo abaki ba?
Gi.
Ay, dili ra ay.
Giyong!
Sige.
Ah, dili kay.
Giyong!
Kayo.
Kaya ni mo na yung eh. Dito ra bitaw.
Layo.
Kayo eh.
Dadto ra sa kuan dapit.
No, kawayan niyo oh.
May kini man ko madala ato.
Dala lang siya liya sa mukha Marog, gatibaw, maragtil sa baboy.
Ay, og mabuhi ka pwede mo na kay kuan.
Gini na dagko kan kahoy eh.
Ang bakin eh.
Ay, gaan ra kay na oh.
Na, dasta ba ko?
Kana gaan ra kay no.
Da na kay.
Gaan yung paglantaw no.
Naro? Gaan, pero pero pag nakas tubig
Oh, nakalawayan no.
Langoya gali do.
eh. Languyan yun. Grabe ba?
No. Alang tubig may nakabukat.
Iyong nagayang bro.
Tubig may nakabukat na tay.
Lagi tibok yawa.
Pero kuya walang bukol ni bay.
Arbista na yawa. Tibugol. Arbista na tanan.
Yawa mo dako pa ni
Kana mo.
Mga bukal oh. Kana mga hadlok.
Puy puyo ko na bay. Sa pangpang pa na.
Kahoy jud kay mo nagwag na. Gani ko.
Dako
Turaya ko ay dako.
Yawa.
pa ni kayo no.
Yawa kay mga kahoy kay nasa
Oh, pataob lagi kinidako ng tubig oh.
2.2 lang. 2.0 din ang tao.